Dahil iniwan ko yung gamit natin doon, hindi na bawasan.
Dami naming foods mga memes.
Cheers!
Kasi gutom, nagro-grocery siya. <laughs> Ay, ang sarap ng aming pagkain.
Wala nang ice cream na.
May ayos yun.
Kapraso, hindi siya malamig.
Ito, ito nga, kunti nga lang sa akin eh.
Origin, ano ba? Wala silang Cadbury na ano, yung chocolate tree. Cocoa yung nakita mo eh.
Okay yung daw, Birthday dito dahil.
Five point. Ano bang ano, Day? Yung ilang buwan ba ang ano?
Sa, sa inyo, isang buwan lang. Sa Manila lang kayo eh. Sa amin, tatlong buwan.
Hmm?
Oo, kasi dadaan pa siya ng ano, mga port. Tapos dadaan pa ng Tacloban bago.
Dalawang buwan din yata sa amin.
Pwede ko isa lang. Sa kalahati siguro kami. Intact pa yung lipstick niya. Eh.
Ang.
Lipstick mo, intact pa.
Dapat sa laplapan ng mata ko.
Wala pa ng Shopee. Ang mahal pala ng mga perfume mo.
Oo, pero yun ang ano talaga ko. Mahilig ako.
Ang gusto ko na perfume yung J B yung pink mo. Yun yung bango ni Alo. Dati.
Mura na nga siya eh. Dati mahal ko ngayon, nagmura na.
Hmm?
Ang dami kasi imitation nito.
Hmm?
Ang dami imitation.
Kahit sa online?
Na, paamoy na.
Ah.
Hinanap ko daw ito yung amoy. Yung kay Joel, ano ba ito? Fresh?
Hmm.
Yung kay Joel ko
Ganun na din yung amoy niya. Ano ba yung pangalan ng ano niya, perfume?
Nalimutan ko, ano? Di ba meron siya?
Mm-hmm. Yun yung pabango ng ano, ng anak ko eh.
Diba siya naman lang ang sumikat na ganun perfume? Pero puro amoy, ano yun, amoy original. Puro kopya.
Nandyan pa yung mga pabango mo, yung pinakita ko kanina.
Oo, bago yun eh.
Di ba set-set yun dati, sinabi mo? May set.
Meron din si Utol ko regalo sa akin, di ba, Queen? Bago umalis. Andiyan pa. Meron pang laman.
Yung iba kasi masyadong strong yung ano.
Pag yung may lakad ka sa gabi, maganda yung medyo strong.
Bakit?
Pang gabi, pero pang umaga.
Na
Ang mahal nung ano, nabigay ng best friend ko yun, yung ano, di ba sinabi ko sa'yo? seven thousand bilhin niya eh. Sa Pinas. Sa Pinas niya yung binili sa akin.
Uso pa kasi yun, kaya hindi pa nagmumura. Pag nag-ano na yan. Kamamay ko yung happy. Tignan mo, twenty, twenty-five, walang kasamang iba.
Mm-hmm. Mahal doon.
Nag-discount din naman kasi sila, yung mga branded. Itsempohan mo lang.
May mga imitation na ngayon na ano eh, pareho na sa ano na.
Ganun nga, kapareha. Pati yung ano, Bath and Body.
Ano, may nag-ano na?
Kasi pinopromote sa ako. Bumili ako ng Bath and Body nung nakaraan eh, dalawang peraso. Hindi pa siya discount, ah, hindi, discounted na rin siya, six K D dalawa. Ang original price niya, eight point five isa. Niyayabang niya sa akin. Ma'am, ito bilhin mo, kaamoy ng Tom Ford. Lalo ko siyang hindi bumili. Pero kasi, ayoko ng imitation, kaya ako bumibili ng mahal eh.
Parang na wala kang alam.
Pero kung may magbibigay sa akin ng peke, tatanggapin ko, wala nang problema.
Pero hindi mo gagamitin.
Gamitin ko, pang ano ko sa unan, di ba?
Ano?
Di ba may nagbigay sa akin?
Ah.
Laking bagay yung i-spray mo sa kwarto.
Hindi, hindi sa katawan.
Sa una, basta gusto ko lang may mabango akong amoy. Ang akin, hindi na lang ako bibili kung hindi ko naman kaya. Di ba? Kahit yung mga bag, gusto gusto kong bumili ng mga mamahalin, hindi ko naman kaya kasi hindi kaya. Hindi ako bibili.
Sapatos talaga kaya mo.
Hmm?
Sapatos kaya mo.
Sapatos okay lang din. Marami pa ako sapatos na gusto na hindi ko kayang bilhin. Eh, tahimik lang ako, hindi ako bibili.
Halata.
Diet ka, intindihan kita.
Wala ko nasa diet ko nasa labas. Sa bahay diet ako.
Ang init na. Ganun-ganun.
Siguro taplay ko.
Ha?
Oh, mas eight months.
Kaya ang gusto niya nga. Okay lang yun. Gusto niya mag-eat.
Pero pag Pasko din, pagbigyan din kayo.
Nakakahingi naman kami. Nakakahirit kami.
Bigayan ba?
Mas maluwag na ngayon, kaya nga iba, abusado na rin. Ito pala, dapat pala hindi ko na itong kinukuha. Ano? Meron pala ako.
Dapat bigasan mo na lang yan. Baka mo na lang isa. Yan. Ay, kinain mo na?
Napanain ko na. Magkuha na ito makita.
Yung jowa ko ay patrabahuin ng mga kapatid niya. Kasi nga, pag may trabaho yan.
Alam mo, nag-vlogger na si Ruby, di ba? Bumalik siya pagka-vlogger si Ruby. Sabi sa akin, ay, napapagod na ako. Ayoko. Kayo mag-vlogger.
Bakit? Ba't siya napapagod? Ba't siya napapagod?
Kasi may weekly task yan eh.
Ha?
May weekly task yan. Yung ilang video yung ano mo, ganyan, upload mo, ilang reels, tapos ilan ang kailangan mong i-read, ganyan.
Mm. Mm.
Ipag-engage ka, ganun. Hindi Ruby, napagod ako, bahala ka dyan. Ako kasi di ba, since before mahilig na ako mag-video. Kaya marami ako na-upload, di ako naubusan. Hindi ka kasi nanonood ng Facebook.
Hindi na nga, wala nga akong Facebook. Live lang lang ko.
Um, kaya pala.
Di ba nakakainis na yung jowa ko?
Ito mag-away.
Ha? Inis ako sa kanya.
Alam kami yung away.
Siya pa rin siya mag-like, like, like, like. Tapos ako, mag-a-up siya dun sa ano, sa Facebook.
Sino siya? Sino?
Comment.
Nasa hibi na siya. Joe. Yung kapatid ko pumunta sa bahay nila kanina, yung jowa ko. Sabi ko, paalam sa nanay niya. Kukunin mo yung mga bidding.
Pwede.
Biddings ko ba? Kasi matutulog yung mga bata kasi magpipiesta doon next week. Para may, kasi wala naman akong gamit doon sa bahay namin eh. Dapat ko. Tapos pumunta sila sa bahay ng jowa ko, ibilang yung nanay.
Dahil, ang, uh,
Naalala niya. Ang anak niya namatay. Kasi wala tao yung bahay nila. Kasi yung mga anak niya, nag-aral yung isa sa Bohol, yung isa sa trabaho sa Manila, walang tao.
yung, yung nanay niya lang nandun.
Hindi, yung nanay niya, may bahay din. Siyempre, ganun namimiss talaga, no? Yung talaga buhay. Sarap yung spaghetti nila, sarap pa siya. Pinas na Pinas talaga yung lasa.
Ito lang.
Ang bagal niya kumain ako tapos na. Deng, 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 deng. Siya nagtuloy yung spaghetti niya. Ang bagal kumain. Ang bagal ko kumilos.
Naubos mo na agad talaga?
Gutom ako eh. Di ba gutom ka din?
Mm.
Mabagal ka lang talaga kumain.
Ang bilis ko na yan.
<laughs> Mabilis mo na yan. Yan na yung bilis mo. <laughs> Yang hiya naman ako sa'yo.
Hindi ako pwede pang ano, mukbang.
Pangmukbang. Pero intact pa ang lips ni Inday. <laughs> Ang pula-pula ng lipstick mo. <laughs> Ano, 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 anong, anong lipstick yan?
Natural, mag-lipstick ka lang dun, di tapos na Estee Lauder.
<laughs> Hindi ko alam yung ano na yan eh.
Lipstick?
Brand?
Pa pahulaan mo sa mga subscriber mo.
Ano, ano, ano lipstick?
Estee Lauder.
Estee Lauder?
Hmm.
Estee Lauder daw, mga main social to eh. Ang hina niyang kumain. My God, ako kanina pa, ubos.
Hindi, ay, dami ko na nakain.
Yan na yung, yan na daw yung pinakamabilis niya. <laughs> Hiyang-hiya naman ako sa pinakabagal.
Ang bigat, ang bigat sa tiyan ko eh.
Ang bilis niya, yun yung pinakamabagal ko. <laughs> Maganda sana yung lipstick na hindi matanggal kahit kumakain ka.
May mga ganun.
Matte, matte yung tawag, matte.
Hindi, meron talagang yung one piece off na ano.
Ano?
Hindi nag-transfer sa ano.
Ito ang hassle pag yung nagda-drop-drop na ganyan.
Yung mga ano namin andun. Yung gamit namin.
Masaya ako, nakabili ako ng butter.
Magnum? Yun din yung dati binili mo, di ba? Hanggang doon sa ano.
Sarap, di ba?
Hindi naman kasi ako mahilig masyado sa ice cream.
Hindi ako mahilig sa ice cream yun lang. Ah, ano ako, masarap. Parang tubig lang yung kinakain natin. Mga meme! <laughs> Memes!
<laughs> Mga memes.
Memes pala.
Memes. Kulang siya ng S. Mga memes, ganito lang kami palagi.
Mga meme, mga meme. I-rate mo nga yung lipstick ko by Estee Lauder.
Siya. <laughs> Hindi ko nga alam yung brand na yan. Ang alam ko yung
Pang matatanda lang yung brand na yan. Pero timeless and classic.
mga memes, ganito kami pag lumalabas, kumakain kami, tapos palagi siya nilibre sa akin ako minsan kasi wala akong pera. <laughs>
Parang nakahalata rin na ako. Ako na lagi. Joke.
Nanglilibre naman ako, pero minsan, <laughs> minsan ka.
Pero vlogger ko, baka sumikat.
Malaki sahod niya eh.
Ha? Sahod lang ng sahod.
Supervisor. Mga memes, vlogger ako. <laughs> Wala lang, views lang kami. For memories, ang maguling arte sa YouTube. Sabi nga nila, hindi ba hindi ka mag-sub to subs, ganyan, ganyan.
Ah.
Sabi ko, hindi.
Ano yung sub to sub?
Yung ka na parang madadami yung subscriber mo, punta ka sa may mag-live sa YouTube, magpalitan kayo ng ano, mag-subscribe ka sa kanya, subscribe ka sa akin, ganun.
Ah. Ah.
Palitan. Hininto ko na yan kasi napapagod ako sa for memories lang naman yung YouTube ko.
Ah.
Kung may mag-subscribe sa akin, hindi thank you, ganun. Kasi kung ano eh, mahirap mo pasabayin yung vlogger tapos may trabaho ka, my God. <laughs> Priority ko talaga yung trabaho ko kaysa vlog-vlog. Siyempre, di ba, doon tayo sumasahod eh.
Iba talaga ano na eh, kinarat niya, di ba?
Oh, kinari, wala kasi silang ano na yung parang, parang libangan na rin nila, ganun. Tayo may mga trabaho kasi tayo.
Gusto ko kung magba-vlogger ako, yung parang sa mga politiko, yung magko-comment
Yung dapat ganun kayo mga sas, sas. Yung mga ganyan ba?
That's so
Oo, mga kasi matalino kayo eh. Dapat, objection, your honor. <laughs> Overruled. Dapat ganun yung sa'yo kasi mano ka naman yung matalino kayo.
Wala, tinanggal ko na nga yung Facebook. Hindi na active.
Kaya pala hindi ka updated na mga pinang-post ko.
Hindi na ako active.
Pinost ko yung kumain tayo sa Jollibee nung nanalo kayo championship.
Saan?
Yung last year, tapos nag-message sa akin si Camille.
Oo.
Gara, bakit hindi ka nag-live? Hindi ko, memories lang yun. <laughs> Last year pa yun.
Kung wala na nga, forward mo nga sa akin volleyball natin, namin.
Eh, nasa ano? Facebook? Facebook page ko.
Kaya nga, kaya nga, i-forward. Wala nga akong ano, i-video mo talaga siya, tapos isend mo lang sa akin.
Ay, P C R ako sa ko.
Ha?
Tingnan mo doon.
Puntahan mo nga, panoodin natin. Kain pa, meron pa akong kakainin. Puntahan mo lang sa, sa Facebook.
Kaya nag-vlog ako. Nanood daw kami volleyball.
<laughs> Champion kami doon hanggang ngayon. Walang, walang laban eh. So, ano kami, undefeated kami.
Okay.
Defending champion.
Palakihan ng suso na to.
Undefeated.
Chamba. Ala chamba.
Nakachamba sila. Hindi, magagaling talaga. Hindi, hindi sa magagaling, pero marunong kayo lahat eh.
Ah.
Mura, na, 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 nasa inyong grupo yung mga marurunong eh. Parang, parang sinilik ba? Yung hindi mo talaga namalayan na.
Nagprotesta na nga sila, sumasali pa sa amin si Janine.
Si Beres, si Beres.
<laughs> Hindi, si Everest tinanggap pa nila eh. Si Janine, hindi na tinanggap.
Oo. Ah, hindi na sa inyo si Janine. Hindi nakapasok.
Hindi. Kasi nga dapat papalit siya sa kay Mulyani. Ay, hindi na pwede. Eh, marunong na. Eh, hindi na ako hindi na ako masok.
Pero kaya pa din. Magaling sila ng mga ano mo. Si Mercy, si Everest.
Si Crisel nakasala rin.
Kasi, nahiya pa, hiya pa si Dodong.
Kasi parang nahihiya pa siya. Parang hindi pa siya.
Nahiya pa si Dodong.
Pero marunong siya.
Napakit pa si Dodong.
Si ano, hindi na pa-practice, pero yung service niya, hindi nila makuha. Si ano, yung taga-home care. Sino?
Oo, oh, si ano, ano ni Pabrin.
Grabe. Hindi na pa-practice, pero hindi nila makuha yung service. Yun ang nagpanalo.
Pinost ko din yung in-interview ko kayo.
Saan?
Bring home the bacon. Di ba interview ko kayo? Oh, ano masasabi mo?
Talaga?
Oo, hindi ka updated eh. Sinare nga ni Everest eh.
Ano sabi ko?
Sabi, dahil masasabi mo, kayo yung maglalaro ng championship. Ah, English English ako. Bring, bring the, bring home the bacon. Sabi ko, <laughs> tapos tumanog din si Mercy.
Ako nagsabi?
Ay, si Mercy, cute, si ano.
Ano yun? Kasi naman, ayaw mo papanoodin mo ngayon sa Facebook sa akin. Hindi na, hindi na kasi ako, wala akong Facebook. Dali na papanood natin.
At saka hindi ako, hindi ako nag, nag, nagpo-post sa araw na yon. Pinapaliban ko muna. Ay. Jollibee, uwi na kami. Dito yung aming mga ano.
Sus, paano natin bubulong?
<laughs> Sige. Sige, sige, sige. Akin yung tira.